Hi everyone! Welcome to Kairos Moments. My name is Bel Miranda. This is the part to the continuation of our testimony. Not only my testimony, so sobrang madumi pa dito sa ano, pero dito okay na yan. We're still here in Boracay. So lulubos-lubusin ko na po yung pag-record ng aking video. So we just praise God for this opportunity. Napakabuti po ng Panginoon. To some, to some para travel lang, para ano lang. Pero alam niyo po, in every travel, it's not just about travel. What I always say is the goodness of God, the love of God for us. And I, I wanna share a testimony again, another testimony for this episode. So samahan niyo po ako habang naglalakad-lakad. Pero again, pauwi na po kami mamaya. So our flight is at four P M So grabe no, napakabuti ng Diyos. Alam niyo po, in, in Psalm thirty-seven verse four, delight yourself in the Lord and He will give you the desire of your heart. I just remember, so habang naglalakad-lakad po ako, I will testify. I just remember po noon, how many years ago na, siguro mga uh, eight years, nine years, or ten years ago na. When we were in Sorsogon, we were, when we were just starting our business, so our business was a food cart and we were selling burger, french fries. Naalala po namin, of course, ang binibilang namin noon na ano, na pera, dinideposit sa bangko, talagang mga barya-barya. And there was a time po na napagalitan pa po ako ng isang bangko na bakit late ka nag-deposit? Puro barya ang diniposit mo. But it was just okay for me. Now, I, I remember po, ang pinaka-celebration namin noon, pag okay yung sale, ay may kinakainan po kami noon sa Sorsogon. Tapos ang kinakainan namin, ang worth ng celebration namin ay uh, kakain kami nasa one fifty to two hundred pesos. So order ako ng pansit, o order ako ng clubhouse, o kasya na yun doon, tapos iced tea. So okay na yun. Masaya na kami doon. But alam niyo kung anong pinagpapasalamat ko sa Panginoon? Na yun pala yun, na sometimes you don't need to, you don't need to compare ourselves. We don't need to compare ourselves sa ibang tao. All we have to do is to focus on God. At kung ano man ang maliit na bagay, for example, nung time na yun, let's say for example, pansit lang, tinapay lang, pero grabe na nun ang pasasalamat namin sa Panginoon. At makikita namin, of course, ang iba magta-travel. Makikita mo, some of your friends are traveling, but it's okay. You are happy for them. At the same time, what you have, you are contented. Yes, meron kang dream, but you are happy of what you have. And that's very important. And what's the most important is our faithfulness to God. Pero sabi nga po, minsan hindi na tayo faithful, pero ang Panginoon nananatiling tapat.
And for this, for example, right now, sabi ko, by the way, this is, I, I praise God kasi nakatatlong video po tayo na testimony <laughs> habang nandito tayo sa Boracay. So, I'm taking advantage of this opportunity. So anyway, so naalala po namin na ganun lang yung celebration namin. Masayang masaya na kami. Pero look what the Lord did. Yung parang happy na kami sa pansit, happy na kami sa tinapay, happy na sa clubhouse. Pero pang ip- ipatravel ka pa ng Panginoon sa ibang lugar, sa, sa Boracay, kung saan pa, kung saan pa man na ibang bansa. And I just realized that uh, siguro lalo na pag nasa ano, no, nasa ibang lugar-lugar pa, uh, sayang nga po, eh, hindi ako nakakapag-record sa ibang bansa masyado. Pero I, I, I praise God for this opportunity. Siguro dadalasan ko na po. So look what the Lord did, na parang anak sa simpleng bagay naging masaya kayo. And the Lord added more and more. Nasasabihin ng iba, para Boracay lang, para ganitong lugar lang. It's not, it's not just about the place. It's about, it's about the goodness and love of God. Na sa bawat meron po pala tayo, we learn how to appreciate. We learn how to be grateful to God. So, kaya po sobra ako nagpapasalamat po kung ano man ang meron man sa kumakain, sa good weather, sa good health, and everything. Tapos, ang nakakatuwa pa po ito. So, ayan ha, <laughs> samahan nyo lang po ako habang nagsasalita. Ito yung nakakatuwa, na the more pala na nagpapasalamat tayo sa Panginoon, natutuwa na pala doon ang Panginoon, na instead na reklamo na let's say iinom ka lang ng tubig, you are in good condition, you have a good uh, physical condition, we are grateful to God. Na nandito ka ngayon sa isang lugar na i-enjoy mo, na good ang weather, you are thankful to God. So natutuwa na pala doon ang Panginoon. So sobra po ako nagpapasalamat na grabe Lord, no? Dati sobrang saya na po namin sa ganitong bagay lang. Pero Lord, sobra mo pong hinigitan na may mga bagay na minsan hindi na nga natin pinangarap eh, kasi hindi kaya arukin ng ating isip. Pero pag ang Diyos palang kumilos sa ating buhay, grabe. Grabe. Kaya po to my brothers and sisters in Christ, whatever the season ng buhay natin, season lang po yan. Yan po ay lilipas. Kung pangit man, tandaan natin, magbabago din po yan. Lilipas yan. And when the time is right, the Lord will make it beautiful. The Lord will make it happen. Na yung testing na yan, yung mga challenges na yan, for every testing, the Lord will, will turn it into a beautiful testimony. Kasi yan na yan din po nangyari sa amin noon. So, anyway, I pray na mas lalo po natin ito madalas, ma, mapadalas yung ganito, no, na habang ini-enjoy ang kabutihan ng Panginoon, lagi tayo magbigay ng gloria sa Panginoon. So, we praise God. Grabe, no? Grabe si Lord magplano sa buhay natin. Things na hindi natin ma-imagine, na kahit sa simpleng bagay, lagi tayo magpasalamat. Pero, Lord, sino ba kami, Lord, para mas lalo mong pagpalain? Para, grabe, Lord, ang pabor mo po sa amin, Panginoon, na siguro kakain pa lang kami kahit na clubhouse or whatever bread. Grabe, sobrang papasasalamat sa Ama na may likha sa atin because God is so good. Whatever na nararanasan natin, hindi pwedeng ipagkaila ang kabutihan at pagmamahal ng Panginoon sa atin. So if we are willing and obedient, we will eat the best of the land. So, yan. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pag-support sa ating YouTube channel as well as sa ating TikTok account. Gayon din po sa ating Facebook page. So we will continue to testify the goodness of God. So kapatid, whatever na nararanasan ninyo ngayon, pangit man yan, give glory to God, give thanks to God. Dahil ang kahit na pangit ang nangyayari, hindi pwedeng itago ng pangit na nangyayari ang kabutihan ng Panginoon sa ating buhay. So thank you. God bless.